Naging makabuluhan ang nagdaang linggo para kay First Lady Liza Araneta Marcos. Sa kabila ng pagiging abala sa pagsisilbi sa bayan, hindi pa rin nakalimutan ng unang ginang ang kanyang mahalagang papel bilang isang ina at ilaw ng tahanan. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Mainit na binati at ipinaramdam ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pagmamahal sa kanilang bunsong anak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na si William Vincent o Vinny Marcos na nagdiwang ng ikadalawamput walong taong kaarawan. Inilarawan ng unang ginang si Vinny bilang pinakakarinyosong anak na ang ibig sabihin ay malambing at mapagmahal. Sa Instagram post ni First Lady, makikita ang simple pero makabuluhang selebrasyon ng unang pamilya. Ibinida naman ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pakikilahok sa Hatol ng Bayan twenty twenty-five. May twelve nang bumoto ang unang ginang sa Laoag City, Ilocos Norte kasama ang kanyang tatlong anak. Matiyagang pumila ang miyembro ng unang pamilya sa polling precinct at nakipag-selfie pa sa mga tao matapos bumoto. Home isn't just a place, it's a mother's embrace. Yan ang sweet caption ni First Lady Liza Araneta Marcos sa litratong kasama ang dating unang ginang Imelda Marcos at kanyang mga apo. Sinabi yan ni First Lady sa selebrasyon ng Mother's Day noong May eleven. Binigyang pugay din niya ang lahat ng ina na nagbibigay ilaw sa tahanan at pag-asa sa bawat isa. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.